Morning mga ka-vibes. Ayan o. Dito kami ngayon sa Diwata Pares Overload dito sa Pasay. May Diokno Boulevard, Pasay City. Maaga pa kaya wala pa masyadong maraming tao. Konti pa lang yung pila. Sa loob pa yung pila ngayon. Wala pa sa labas. Ayan, ang dami ngayong toldo. Ang dami ngayong mga payong ni Diwata, mga nag-sponsor sa kanya. Ayan. Ito yung mga pagkain namin sa asawa ko. Ayan, may pares bulalo sila. Buto-buto pero maraming laman. Fried chicken. Sinasabi ni Diwata na fried chicken. Ayan, laki oh. 120. May 100. May overload oh. Ayan. Pares overload ni Diwata. Kung saan siya tumatak. Only rice, only sabaw, may free soft drinks. Ayan. Tara guys, kain na tayo. Kain tayo mga guys. Thank you Lord. Chicken, laki oh. Kasi laki ng mukha mo. Sarap yung kanin kasi hindi NFA. Humingi lang ako ng sabaw ng pares kasi fried chicken yung order ko eh. Kaya hingi na lang ako. Balat. Sarap. Sarap ng chicken. Yung bulalo, masarap din. Lalo yung sabaw. Tapos yung overload na pares. Same lang sa mga ibang nakakainan natin. Wala naman bago. Pero sulit sa 100 kasi only rice, only sabaw. May soft drinks. Kaya okay na rin yun. Pero dito talaga ako pinaka ayan. Chicken, laki.
Panalo talaga. 120 pag malaki, alam ko yan. Pag medyo maliit, 100. Pero only rice din yan. Tapos, free soft drinks. Hingi na lang ako ng pares overload sa ano. Lalaki ng mga gayat. Tayo dito maaga para ano, wala masyadong pila. Pila ka lang mga pinakamatagal 5 minutes na. Mainit lang talaga. Pero pag gusto mong makakain ng mabilis, ganitong oras kayo pupunta. Guys, oh. Chicken talaga pinapakita ko lagi sa inyo. Juicy oh, juicy. Ha? Ayos na ayos. Sulit na sulit yung 120. Sa ganitong kalaking manok. Thai pan na may kasamang leg one. Pwede nyo na ipachop yan. Para hatiin sa dalawa. Sulit. Wala pa si Diwata, hinihintay namin. So baka mamaya pa yun. Yes. Sarap kumain. Lalo pag gutom ka. Tapos ganitong pagkain yung kakainin mo. Makakaparami ka, promise. Bulalo.
Pares bulalo ni Diwata. Palaman pa rin kahit na buto-buto yung tawag. Ayun o. Dalawa yan. Talo. Panalo. 160. Pares bulalo, buto-buto. 160 lang. Lambot. Sa lahat, pinakagusto ko dito, chicken. Buti na lang nagkaroon siya ng fried chicken.
Ito lang yung mga bike nila, bike.
Nakita ko ito. Parang hindi nababawasan. Wala ko nang kuha. Crispy yung balat. Juicy yung laman. Papawisan na ako, mga Kavibes. Thank you for watching, mga Kavibes. Punta po kayo dito sa umaga. Bye. Yes, yung kitchen.